Dito naman sa ano guys, dito naman sa Siemens natin, no, Sinamic uh, V twenty, nagkakaroon siya ng F one, no. Uh, i-check na naman natin to isa-isa yung uh, motor doon kasi dalawa kasi motor niyan. Ito malalaman nyo kapag uh, binuksan natin to. Yan. Dito pa lang siya, nag F one na siya. Okay. Subukan lang natin yun doon na i-ano yung wire kung uh, sa motor ba talaga. Alam ko pag F one kasi sa motor or sa mayroong uh, supply, no, sa mga wire. Pero pag okay naman yung motor, isa-isahin natin yon. Uh, i-reset natin to. Okay. Yan na guys, no. Uh, ni-remove na natin yung isang uh, motor, yung connection niya, tapos isang motor lang yung pinagana. Yan ay tumakbo siya. Pero pinagsabay natin yung dalawa, nagkaka-error siya. Kaya kailangan natin yun na papalitan, okay? Pero ibalik natin yun ulit, tapos para malalaman nyo, okay? Okay guys, uh, binalik na natin yung uh, isang motor, no, yung uh, connection niya. Tapos start natin ulit. Okay. Oh, F one. F one, tapos i-remove natin ulit. Yan, ni-remove natin. Tapos maririnig naman natin yung uh, kapag gumana. Oh, di ba? Yan, rinig niyo na, di ba? Kaya remove natin yan. Off natin yung power supply. Okay. Ito yung isang uh, i-remove natin. Okay. Uh, nai ano na natin yung isa, na remove na natin, tapos nabalik, tapos start tayo. Yan, wala na yung F one. Okay, punta tayo dun sa motor natin. Ayan na guys. Okay na siya. Ng motor natin. Okay. Yun na guys, no. Uh, dalawang uh, yung uh, ngayong araw dalawa yung ano natin sa heater at saka sa isang motor. Ayaw ko na rin babanggitin yung gano'n kasi <laughs> minsan na naka-copyright tayo eh, yung ganong pangalan. Uh, yun na nga kasi dalawa yung ginawa namin. Kaya nagsuggest na talaga ako na Habang may spare naman naman kami sa kabilang linya, ni-remove ko na siya agad. Para yung ni-remove natin, bukas na yun na uh, i-check natin. At least ngayon okay na siya. Yung isang linya ay pwede na siya tuloy-tuloy na mapagana. Okay guys, hanggang dito lang ako. Bye bye!